No, kahapon lang may sinabi si VP Sara Duterte patungkol ho doon sa naging komento ho ni Pangulong BBM nga po, ni Pangulong Marcos Jr. doon sa "Glad I Could Help." So ang sinabi ho ni VP Sara Duterte dito kahapon na obviously the sarcasm was lost on him, and yun nga ho, sinasabi niya, hindi daw naiintindihan ni Pangulong Marcos Jr. ang duty at obligation niya ay para sa bayan at hindi para ayusin ang mga personal na problema ng mga pamilya. Ano ho ang reaksyon niyo ho dito?
Unang-una, sino ba ang nagpasalamat? Kanino ba galing yung issue? Hindi ba galing kay VP Sara? Tumugon tayo actually. Anong gusto niya maging tugon ng Pangulo? Unahin niya muna kasi na balangkasin kung ano yung dapat niyang gawing statement.
This is a demonstration of Wirecast.
Para kapag ka siya nagbigay ng statement, hindi siya sasagutin ng ganun. Di ba? Sarcasm ang pinag-uusapan natin. Kanino ba galing yung sarcasm? Ang Pangulo nagtatrabaho nasa Pilipinas. VP Sara, ang Pangulo nasa Pilipinas nagtatrabaho. Siguro para po may free time kayo at wala naman kayo sa pagbisita sa inyong ama, mabuti siguro na panoorin niyo po. Ito'y hindi pag-uutos, ito'y suggestion.
This is a demonstration of Wirecast.
Baka sabihin na naman inuutusan natin ang Vice Presidente. Panoorin niya po lahat ang mga nagiging proyekto ng Pangulo, ng ating gobyerno ngayon. Dito po, sa istasyon na po ito, sa RPTVM, sa PTV4, sa state-run mga networks natin. Marami po dyan ang mga proyekto, activities ng Pangulo na hindi niya nakikita kasi hindi po niya pinapanood.
A demonstration of Wirecast.
Okay? Sino ang nagsasabi na hindi para ayusin ang pamilya? Tama po ba pagkakadinig ko, Atty. Danny? Yung dulo nga po. Sige nga po.
And I quote po, no? Hindi niya siguro naiintindihan na ang duty and obligation niya ay para sa bayan, hindi para ayusin ang mga personal na problema ng mga pamilya.
Okay, <laughs> ulitin natin, Atty. Danny, ha. Siya po ang nagpasalamat dahil naayos daw nila ang kanilang sitwasyong mag-ama.
This is a demonstration of Wirecast.
Di po ba? Siya ang nag-bring up ng issue ng kanilang ama na hindi naging maganda yung kanilang relasyon noon, na busy yung kanyang ama. Di ba nagpasalamat po siya? So kung nagpasalamat po siya, ano ba dapat itugon? Ang tugon nga po dyan ay, hindi po ba dapat nagpasalamat muna siya sa kanyang ama? Hindi kay Pangulo. Hindi kay Pangulong Marcos. Dahil kung hindi nagawa ito mga EJK na ito na inamin naman ng kanyang ama, at walang nag-complain dyan, wala silang sitwasyon na makakapunta sila sa The Hague at sa ICC at hindi sila magkakaroon ng bonding time.
This is a demonstration of Wirecast.
Hindi po ba? Napaka-gentleman nga po ng sagot ng Pangulo eh. Glad I could help. Pero hindi po pinanghihimasukan ng Pangulo ang problema nila mag-ama. Siya po ang nag-bring up. So, kung ayaw niya po mga sagot ng ganon, o mabigyan po ng response na ganon, siya po dapat ang huminto sa pagsasabi ng ganon mga sarcasm.
This is a demonstration of Wirecast.
Mga ganong klaseng mga panuran or statements. Kasi babalik at babalik po sa kanya yung kanya mga sinasabi, lalo na kung walang basihan. Hindi po ba? So, sa katandaan natin, hindi lang bansa ang problema ng Pangulo. Bawat problema talaga ng pamilya dapat pagtuunan. So mali po si VP Sara na dapat hindi panghimasukan ng Pangulo ang mga sitwasyon ng pamilya.
This is a demonstration of Wirecast.
Dapat basic unit po yan eh, ng ating bansa. Family. Diyan dapat muna sinisimulan ang pagsulba ng problema. Hindi po ba?